Anim na drug suspect ang matagumpay na naaresto ng mga otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Antipolo, Malabon at Nueva Ecija. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 860,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba mula sa Rizal Provincial Intelligence Unit sa Antipolo City. Naaresto sa operasyon si alias Rex na isang high-value individual. Nasamsam din kay alias Rex ang kotse, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Naging matagumpay din ang isinagawang buy-bust operation ng Northern Police District at ng Enforcement Unit ng Malabon City Police Station sa Acacia, Malabon City. Nadakip ang isang lalaki na tulak umano ng droga sa lugar. Nakuha sa sospek ang 5 pirasong plastik na naglalaman ng humigit kumulang 20 gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit 140,000 pesos. Wala nang kawala pa ang apat na drug suspect matapos na masakote sa kanila ang mahigit 100,000 pisong halaga ng droga sa buy-bust operation ng PDEA Nueva Ecija sa San Leonardo Town. Bukod sa droga, nakumpiska rin sa mga suspect ang buy-bust money at iba't ibang drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.